Good morning guys! Ah, magandang umaga, no? Ngayong umaga, dito ako sa likod bahay. At katatapos ko lang magpatuka rito. Kung nakikita nyo ito, yung itlog rito. So as usual, ah, sa tagal-tagal na naglimlim na naman yung unang anak na ginawa natin pares nung ano natin, breeder natin na ibon. Ayan, no, wala na naman yung similya. Makikita nyo, clear yan. Ayan, butas na nga. Nilaglag na naman nila. Ibig sabihin, walang silbi yung ah, pag-mate nila. So, ang ginawa ko ho, ayun, nakikita nyo yun, magulo na ano, lalaki. Pinalitan ko yung lalaki natin. Sinama ko siya dito sa mga kapatid niyang iba. At yung sumunod sa kanya na ano, uh, bata natin na male na ringneck, ayun, yes siya, pinalit ko. Sila ngayon ang pag-aanuhin ko. Tatry ko na pagparisin silang dalawa. Baka sakali makapisa ng makapisa na sila ng ayos. So ayan, bali magkasunod yan. Yung babae, pangalawang pisa yan. Uh, unang papisa ko pala yan yung babae. Ah, tama, pangalawang pisa ko sa akin. Tapos ayun ang kasunod nila, yung pangatlo yon, yung ringneck na yon, at saka ito na nasa taas, yan ang magkasunod. Tapos sumunod yan, pang sa dalawa, pangatlo, yun yung magsolo sa taas. Tapos huli itong nasa baba. Ay, magkapatid pala yung dalawa na yun, magkasunod sila. Tapos ang sumunod, ito, ay may puti rin uli ng dalawa. So ayun yung nanay nila, ayun o, masipag o, umuupo na uli. So ano pala, hindi pala yung magka, magkapatid na sabay ipinisa, magkasunod pala na mas matanda yung white chocolate na yun. Bago yun, yung purong puti na red eye albino, bago yung dalawa yun, magkapatid yun na sab, magkasamang pisa. So ayan, so try natin, sana yun magpares na uli. Kasi wala eh, ilang itlog na, pan limang beses na silang nang itlog. Kahit isang beses walang wala silang napisa na itlog. Dalos dalawang beses pa silang umitlog ng tatlong piraso yung initlog. Kahit isa walang naging fertile egg dun sa pinisa nila. So ayun, ito may laman pa, pwede. Ano, nag-crack lang naman yung itlog. Ayun, pwede pang ano to. <laughs> Tawag rito. Ah, uh, sapaw sa sinaing, maluluto to kasi manipis lang naman yung balat. Laga na lang natin.
So, ayun guys, yan muna ang update ko dito sa aking mga alagang ibon. So, ayun nga pala, kung sino po eh, makaibig, ayan po, ah, ina-out ko na po yung iba nating mga ibon. Binibenta ko sa malapit lang po. Kasi hindi pa po ako pwede mag-ship-ship ng mga lalamove-lalamove na ano. At wala naman tayo ng account ano, kung mga pansarili lang talaga to. Kaya ako lang mag-out kasi kailangan ko na rin na ano pang ano sa kanila para sa patuka nila. Kasi mentras dumadami sila, mas lumalaki yung gastos. Hindi ko naman pwedeng padamihin lang sila ng padamihin. So kailangan i-out din natin sila para mag ano sila sa ma, yung may gusto na mag-breed ng ganito, makapagparami din sila. So hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa panonood. Thank you for watching at God bless.